Hello po mga kitsay. So yun nga, araw ng holiday namin ngayon ay nagdiretso ako dito sa may pagpapa-adjustan ko ng brace ko. And then habang nag-aantay ako kasi nakapila, ang daming pila. Dito muna ako sa may aquarium, may fish. O nakita ko yung mga fish dito. Kaya dito muna ako mag-video-video habang inaantay ko yung turn ko kasi pila-pila nga dito. At pagkatapos ko nga magpa-brace mga kitsay, dumiretso ako dito and ang naabutan ko is mag-prayer sila kasi kakain na ng lunch. O diba, perfect timing yung pagpunta ko dito. Then iyon, niyaya ko na din yung mga kaibigan ko kasi may paraffle daw, free travel, yung ticket na papunta o pauwi ng Pilipinas. So invite ko na din yung mga kasamahan ko. Ayan, pinalista ko yung pangalan nila. Malay mo diba, manalo sila and magkaroon sila ng free ticket. Ayan nga, pagpunta namin dito is kainan. <laughs> Siyempre, Christmas party nga pala nila mga kitsay, and then siyempre perfect yung pagpunta natin dito kasi kainan na. At ayan nga pala si Ate Jo, yung pinakamagandang girlfriend ni Brian. At ayan nga mga kitsay, kakain muna kami and then magpapagame sila mama. Itutuloy yung games, I mean mamaya. At ayan na nga, pagdating ni Inday Ibong at nasabi ko sayaw siya, eh di, di ba, uto-uto din siya, dumayaw din talaga siya. <laughs>
Sama ko sila. Bri.
Ano?
Si Ibon. Kilala ko na sila. Ibon.
May, kunin mo na muna yung binibigay natin doon.
Kain po tayo.
At pagkatapos kumain ng lahat mga kitsay, tinuloy nila yung games nila. Pero kami, humanap kami ng timing kasi magpapaalam kami, mag-exit kami, pupunta kami sa bahay ni Brian kasi yun din yung mga kaibigan na nag-antay sa amin.
Ayan nga, paalis na kami.
Oh, yeah. Kahit saan tayo?
O, saan si Ate Joy?
Pagka pala eh.
At pagkalabas nga namin mga kitsay sa worldwide, ang daming tao. Pumunta kami muna dito kasi dito sila nagparade kaninang umaga. Per organisasyon ng mga Pinoy dito sa Hong Kong, may mga ganyang tent sila. Kaya tignan natin, libutin natin lahat dito mga kitsay. Kasi kaninang umaga hindi kami pumunta dito kasi medyo busy-busyhan nga kami. At ayan nga, nadaanan ko yung malaking lechon. Oh, wow, ang sarap sana pero hindi sa atin yun. Ay napunta din kami dito sa may <laughs> tignan natin lahat-lahat. Lahat yata may mga handaan. Oo, grabe. Ang sarap ng mga pagkain, di ba? Ikot tayo dito mga kitsay. Isa-isahin natin pero busog nga pala kami. Kumain kami kanina doon. Dito naman tayo mga kitsay.
Ah! Hi! Ano, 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 ano? Ano yan?
At ayun nga, loko-loko yung mga ibang kasamahan ko. Nagpapalit pala sila, sumisigaw na. At ayan, ang daming mga display dito. Oh. And ayun nga si Brian, nakikipag-meeting siya kaya pala dumaan kami dito. At ayan yung magandang girlfriend niya. At ayan si Ibong Adarna, tignan mo. Sumasayaw na mag-isa doon. <laughs> At binidyohan ko na din. Loko talaga tong Ibong Adarna. Pag may nakarinig siya ng music, ayan, sayaw pa more. So, tignan mo, tignan mo. Oh, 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 di ba? Ganyan kalipis ang mukha. <laughs> Sige, enjoy ka lang, baby. Enjoy mo pa. <laughs> Ayan nga, bago tayo makipicture dito, magpila-pila muna tayo. Ayan, ang gaganda ng handmade na ginawa nila. Oh. Display at binibenta yata nila pero binigyan kami ng tag-iisang display namin.
Doon sa post office.
Tara. Sino? Wine glass po! Bili po kayo ng wine glass. Okay lang, okay lang, okay lang. Sige, kumuha lang kayo. Walang problema.
Kasi loka, loka ang ano.
Carah Gwen po, Carah Gwen.
At kung napansin nyo nga mga kids kanina, wala yung kapatid namin si Loka Angeline, kaya andito siya, sinundo namin dito kasi nagsasaya siya dito. Hindi niya kami pinuntahan.
Mag-hi kayo! Hi! Merry Christmas! Mag-hi daw kami! Mag-hi daw kami! <laughs> Set!
Ano ba? Kunyari gala lang tayo sa hotel. Nawawala si Brian kalagi.
Nag-go.
Lalak ka na.
Nauna pa siya?
Ibon? Taxi?
Ba't nauna kayo? Sa pas.
Pa-open nga ng ano, YouTube.
Ano?
YouTube baga.
Anong YouTube? Reggae music.
Ito? Akin na.
Kain tayo ng sopas.
Hindi tayo nabubuhay ng walang germs.
Umiwas pa si ate. <laughs> Umiwas ka.
Ang sarap ng uwa. Dinilit mo?
Merry Christmas.
Dinilit mo ko?
Merry Christmas.
Sa Facebook?
Merry Christmas.
Ay, dinilit, ay, nirestrict mo daw siya. Paano siya na-restrict?
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Hindi ka na daw makareply, hindi na daw siya makareply sa'yo.
Ako na-restrict? Hindi. Ay, eh, tingin.
Bitchin yan.
Ibon! Saan ka, Ibon?
Tingin dito! Tingin, tingin. Saan? Paano na? Ilagay mo lang sa my life kasi. Ano yung short video?
Saan ba sila?
Oh. Hello po! Merry Christmas! Merry Christmas! Yay! Merry Christmas! Merry Christmas to you!
We wish you a Merry Christmas!
Merry Christmas to you! Merry Christmas! Jingle bells, jingle bells, New Year! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way!
Merry Christmas, I give you my heart. And Merry Xmas, I give you away. Cheesy, crazy, crazy. <laughs> Kaway mga kids, size related ba kayo yung pag-uwi nyo ganito ang sapatos <laughs> ng bahay ni Amo? Pasok tayo. Pero syempre hindi ako mag-video sa loob, sa loob kasi marami sila. <laughs>
Mga kids, pag uwi ko, may sakit pa rin ang tingting. Tignan niyo, kawawa naman. Ay, ilang araw na yung sakit niya. Tapos may bisita pa yung amo ko. Kagabi din may bisita din siya. Nag-day off talaga ako kay day off ko. Yan, tapos na akong naligo eh, nagising na siya. Oh. Tinanggal ko yung mask niya. Kawawa ang dingding. May sakit pa din siya. Ilang araw na, mga apat, limang araw na siya. May sakit pati si Charlotte. May sakit andun si Charlotte na may mga bisita pa din si amo. Oo, kawawa naman. Pagaling ka, baby ko. Hmm. Hmm? Pagaling ang baby. Kawawa siya. Mano na yung ubo niya. Pina-check up daw ni amo kanina eh. Sana gumaling na siya bukas. Mm. Lala na yung ubo niya. Plema niya ba? Oh, wawa naman ang baby ko. Hmm.